Ako may ginagawang bagong recording ngayon, ang bagong kanta na gawa ni Vehnee Saturno. Ang title po nito, Ingat Ka. So, abangan nyo yan na Ingat Ka. Magandang kanta po ito, medyo feel-good music, feel-good song, uh, composed by Mister Vehnee Saturno. Di ba? Hindi po ito yung sa gamot. Ingat, di ba yun? <laughs> Ito, ingat ka. Ha? Sa mga mahal mo, bago umalis, di ba? I love you, mahal kita. Ingat ka. Lagi naman, di ba? Ingat. Di ba nung nagkaroon ng pandemya, laging be safe, be safe, be safe. O, ingat. Kaya itong kanta to, timing na timing. Gawa po ito ni Vehnee Saturno at i-record ko na to. Ang title nito, pakita mo yung minus one lang. Di ba? Di ba? Ang ganda eh. Ang gandang kanta po ito. Yan, o. Composed by Mister Vehnee Saturno. I-record na po namin to this week at sana magustuhan nyo. Siyempre, lagi naman may bago, di ba? Abangan nyo, ang gandang kanta yan, no? Ingat ka. Yan. Ingat ka. Beautiful song. Sa lahat, ha? Sa lahat, ha? Di ba? Kaya nga, mic. Sige. One, two, yan. Patikim lang to, patikim. Hindi ko pa na-record to. Sample lang. This song, a new song. Lagyan mo ako ng konting reverb, parang videoke. Live to. <laughs> Parang bibidyoke lang tayo. Ito yung mga M R S, Most Requested Song. Ang gusto ko'y lagi kang nakikita, araw-gabi parati kang kasama. Ayoko nang kahit na minsan sa akin ay mawawalay ka pa. Ikaw ang siyang lahat sa akin, ito'y lagi kong aaminin. Nag-iisa ka lang sa puso't damdamin. Ingat ka, lagi mong tatandaan. Ingat ka, ganyan kita kamahal. Ingat ka, kahit ika'y nasaan, hindi kita pababayaan. Ingat ka, ganyan ang pag-ibig ko. Ingat ka, ako ay para sa'yo. Sana ay laging ika'y kapiling ko.